Ayan. 1-0. Ito pa sa taas. Hindi ako sure kung nakikita sa camera o ano. Dalawa. Dalawa na tayo, mga idol. Ito pa isa. Good morning, mga idol. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Medyo madilim-dilim pa po dun sa labas. Pasensya na po kayo sa boses ko at hindi pa ako masyadong okay. Medyo natrangkaso po tayo ng konti. Lagnat laki. At ngayon po, bago ako uminom ng aking medicine, magpe-prepare muna po ako ng almusal. Samahan po ninyo ako mag-prepare ng almusal. Tingnan po niyo yung ipe-prepare ko. Sige po, mga idol, game. Humarvest po tayo, mga idol, ng aking tanim na okra. Ayan. 1-0. Ito pa sa taas. Hindi ako sure kung nakikita sa camera o ano. Dalawa. Dalawa na tayo, mga idol. Ito pa isa. Ayan, tatlo na. Ayun pa, mataas oh. Hindi ko yata maabot.
Mga bobo!
Malaki itong nasa taas oh. Ay, nalaglag. Ay, sus Maria Josep. Ito pa isa oh. Ay, kalabaw. Nalaglag na naman. Ayan, mga idol, ayan. Ilan ba yung harvest natin? Ayan, harvest natin okra. Oh, limang piraso. 1, 2, 3, 4, 5.
A few moments later.
Ayan, mga lodi, oh. Yan ang naani nating okra doon sa tanim ko ron sa labas. Ngayon, lulutuin natin at para maisama na rin natin sa ating almusal. O, game!
Kuha tayong kanin. Oh, mga idol. Tapos tingnan natin kung okay na rin ating okra, kung luto na o ano. Malapit na. Mga 4 days na lang luto na.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
1, 2, 3, 4. Jaran! Ayan mga idol, ready na yung ating almusal. Paksiw na asuhos. Saka itong ating alimasag at hipon. Ito ating okrang na-harvest. Tapos ay dalawang kamatis. Nagtitimpla sana akong kape kanina. Wala na pala akong asukal. <laughs> Eh, pero itong Del Monte, mamayang mga 9 ko iinumin yan. Umaga-umaga kasi medyo malamig. O, paano? Kain na na. Game, tara na mga idol. Kain na tayo. Bigyan muna natin itong kamatis bago sawsawan natin. Yung kamatis, nakakagas. Uy, natilis pa ako. Oh, kain na mga idol.
Sarap mga idol. Okra na naman, oh, isa na lang. Lagyan natin ito okra.
Sarap. Kamatis. Nakatapos na tayong kumain at ngayon ay oras na para uminom ng ating gamot. Ayan. 200 milligrams lang naman yata yan. Sige po mga idols, maraming salamat po ulit sa panonood.